Maraming mag-asawa ang nag-aaway at normal lang po ang nag-aaway, hindi po ba? Pero advice lang po that as you fight, you should fight properly. Merong mabuting pag-aaway, merong masamang pag-aaway. Kaya nagiging malala ang relasyon dahil hindi marunong mag-away ang mag-asawa. Kaya ayan po ang payo ko sa inyo. Mag-away kayo ng mabuti. Matuto kayo kung paano mag-away ng mabuti. There is a proper way on how to fight each other and what should you do. Number one, please do not shout. Huwag kayong magsisigawan. The rule of the thumb is do not talk to your spouse or wife when he or she is at the other room. Pag yung asawa mo andun sa kabilang kwarto, tapos kakausapin mo, ano po yon? Pagsisigaw. Ang tanong, bakit merong mga nagsisigawan? Ang sagot daw po doon ay dahil hindi marinig ang kanilang damdamin. Kaya sumisigaw ang asawa mo kasi yung nasa kalooban niya ay gusto niyang mailabas at gusto niyang maiparinig sa iyo. Pero pag kayo ay nagsisigawan, that is a bad fight already. Hindi kayo magkakaintindihan kung kayo ay nagsisigawan. Hindi ba nakasulat sa Biblia that a harsh tongue stirs anger? Pag masama ka magsalita, pag sumisigaw ka, ay lalong umiinit ang ulo ng bawat isa. Pag nag-uusap kayo, pag nag-aaway kayo, ano ang dapat gawin? Makinig. At anong ibig sabihin ng pakikinig? Hindi lang ginagamit ang tenga, ginagamit din ang puso. Kaya nga ang isa pong salita na ginagamit natin sa pakikinig o listening ay ang pakikiramdam. So, use your heart to listen to your partner. At meron pong napakagandang definition ng pakikinig. Sabi, listening is speaking last. Makakapagsalita ka din naman eh. Pero hayaan mo muna yung isa ang siyang magsalita. Dahil kung sabay kayo magsasalita, hindi kayo magkakaintindihan. Lalo kayong mag-aaway. So listen with the heart. Listen. Speak last. And then, you should have the attitude of humility. Kailangan alisin niyo po yung pride ng bawat isa sa inyo. Yan yung nagiging hadlang ng inyong pag-aaway dahil gusto yung isa mas tama at magmamataas ng loob. Hindi maaayos ang inyong argumento kung merong isa na pinipilit na tama siya. That's why the best tip is you must learn how to disagree. Talagang hindi kayo magkakaintindihan dyan. Hayaan nyo muna. Hindi ibig sabihin pag kayo ay nag-aaway, dapat doon sa awa nyo ay mariresolba yung problema. We have to understand that there are some problems that takes time. Hindi naman lahat ng mga problema ay agad-agad, instant na mabibigyan ng kasagutan.
Ang problema natin, nabubuhay na tayo sa swipe generation. Dati po kasi lahat instant. Dahil meron tayong instant coffee, instant noodles, gusto natin mabilis. Ngayon, mas mabilis po. Kung dati seconds, ngayon milliseconds dahil nasa internet ka, kakaswipe. Yung ugali natin sa internet, dinadala natin, ina-apply natin sa tao. Tandaan mo, ang tao hindi cellphone yan. Pag meron kang hindi gusto, hindi mo naman pwedeng paalisin mo. Hindi. Nagmamadali tayo, yan ang isang problema. Bakit hindi maaayos ang ating mga pag-aaway? So learn to disagree. Iwanan niyo muna kung talagang hindi mareresolba, doon kayo magkasundo. Magpahinga muna kayo. Pag malamig ang inyong ulo, mag-usap ulit kayo. And then, do not fight in front of your kids. Napakahalaga po niyan. Nasasaktan po ang mga bata pag nag-aaway kayo sa harap nila. Nadadamay po ang mga bata. Maganda din po na iresolba nyo muna kayong dalawa. Huwag nyo munang idamay ang mga magulang ninyo. Kasi pag sumama yung mga magulang, ang inyong mga in-laws, mas malaking problema. If you can resolve it on your own, please isama nyo na lang sila kung yung mga magulang ninyo level-headed, malamig ang ulo. Pero kapag alam nyo ang ugali ng tatay, ng nanay mo, tapos isasama mo pa dyan na mainitin ang ulo, Royal Rumble yan, gyera na, hindi ba? Kaya kayo muna privately. Kung magpapakumbaba, makikinig sa bawat isa, and then do not sleep angry. Tandaan nyo po, pag tinulugan nyo yan, nagalit ka, eh parang hinayaan mo na tumubo, magkaroon ng bunga. So how do you detox your heart? Paano mo aalisin yung galit sa puso mo? Pray. Offer your anger to God. Leave your anger to God. Pray together. Magdasal kayong dalawa and then always check your pride. Napakahalaga ng pagpapakumbaba because with humility comes grace. But with pride, there is more chaos and distractions. Mas maraming gulo pag may kataasan ng loob. That is how you fight properly. Kailangan yung argumento. Ang inyong away ay para malaman kung ano ba yung totoo, ano ba yung mabuti, ano ba yung tunay na makakatulong sa inyong dalawa at sa inyong pamilya. I pray that you fight properly. Pinagdadasal ko, oo, mag-away kayo, pero sana mabuti ang inyong pag-aaway.